So, heto na yung prinosen kong gulay na kompleto ng pangsigang. Yan ho ang binibili ko, yung kompleto ng gulay. So, yan po. Nagpakulo na po ako ng hindi po ako naggisa kasi um, hindi ho ako masyado sa gisa. Masyado kasing mamantika eh. Yung last time na pagluto ho ni Boss Dot ng sinigang, mamantika. Kaya pakulo lang po tayo. So, ganyan po ang ginagawa ko pag ako ho nagluluto ng sinigang. Pakulo po. Yan. Yan. Kiwar-kiwar lang. Kiwar-kiwar. <laughs> Ayan, habang kumukulo. Tapos yan, hmm, buksan natin yan, ilalagay na. Ayan, o, diba? Green na green pa siya nung ilagay. Pakuluan na lang ho natin yan para ho maluto na sila. Kaya yan, o, diba? Luto na at ready na po ang sinigang na.